Kahulugan ng keso sa panaginip. Ang mga panaginip ng keso ay maaaring magkaroon ng iba't ibang mga interpretasyon. Ang mga ito ay maaaring kumatawan sa kasaganahan at kayamanan ng ating buhay. O maaari sila maging isang senyales na tayo ay nalulungkot. Ang mga panaginip tungkol sa keso ay maaari din maging paraan para maproseso at maunawaan ng ating subconscious mind ang bagong impormasyon. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa keso at kung ano ang maaaring ibig sabihin ng mga ito para sa iyo. Ano ang kahulugan ng panaginip ng keso? Ang mga panaginip tungkol sa keso ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na nakapagpapalusog at nagbibigay kasiyahan. O maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam na nakulong o nakakulong sa anumang paraan. Ang keso ay maaari din maging simbolo ng kayamanan at kasaganahan, kaya ang panaginip ng keso ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng maunlad o maswerte sa anumang paraan. Bilang kahalili, ang keso ay maaari ding isang senyales na nakakaramdam ka ng kasiyahan o kasiyahan sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makaroni at keso. Ang panaginip ng makaroni at keso ay maaaring kumakatawan sa kaginhawaan at seguridad, o maaari itong sumagisag ng isang bagay na mas nakakabagabag tulad ng mga pakiramdam ng pagiging labis o pagkabalisa. Kung ang makaroni at keso sa panaginip ay partikular na magulo o hindi nakakatakam, maaari rin itong magmungkahi ng isang bagay sa iyong buhay ay hindi nangyayari ayon sa plano. Kung ang makaroni at keso ay pinaghalo ng naaayon, nangangahulugan ito na gumagawa ka ng magagandang desisyon sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng keso. Ang panaginip tungkol sa pagkain ng keso ay maaaring sumisimbolo ng kayamanan, ngunit maaari ring itong isang babala na ikaw ay kumikilos ng walang ingat sa iyong pananalapi. Ang cardiogoy texture ng cheese sa panaginip ay maaaring magmungkahi na gumagawa ka ng mahihirap na pagpipilian sa pananalapi. Kung ikaw ay nananaginip na kumakain ng keso, maaari ring itong magpahiwatig na ikaw ay labis na nag-i-enjoy sa iyong kayamanan at hindi sapat ang pag-iipon. Ang panaginip ay nagpapaalala sa iyo na laging mag-ipon para sa tag-ulan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng makaroni at keso. Ang makaroni at keso ay isang klasikong comfort food na nauugnay sa masasayang alaala at pakiramdam ng kasiyahan. Kaya ang panaginip na kumain ng makaroni at keso ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa kaginhawaan at seguridad. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa o pagkabalisa sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na magpahinga at magpahinga ng kaunti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng tinapay at keso. Panaginip na kumain ng tinapay at keso ay sumisimbolo ng pagpapakain at kabuhayan. Ang panaginip na ito ay maaaring salamin ng iyong kasalukuyang estado sa buhay at kung ano ang iyong nararamdaman. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o labis na pagkabalisa, ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong subconscious na sabihin sa iyo na magdahan-dahan at magpahinga. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay naghahanap ng ginhawa at seguridad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inaamag na keso. Ang panaginip ng inaamag na keso ay nagpapahiwatig na ang iyong pakiramdam ay hindi maayos o masama ang pakiramdam. Ang keso ay maaaring sumagisag sa iyong kalusugan o iyong mga emosyon, at ang itsura nito ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng bulok sa loob. May isang bagay sa iyong buhay na nagpaparamdam sa iyo na marumi at marumi. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa isang bagay na cheesy o peke. Marahil ay nararamdaman mong nalinlang ka ng isang tao o isang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa steel tone blue na keso. Kapag nanaginip ka ng steel tone blue na keso, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng asul o down sa mga tambakan. Ang kulay asul ay maaari ring magpahiwatig ng mga damdamin ng kalungkutan o kalungkutan. Ang keso ay maaaring kumatawan sa isang bagay na inaamag o bulok sa iyong buhay. Bilang kahalili, masisiyahan kang kumain ng Stilton Blue cheese. Kung gayon, ang panaginip ay maaaring maging isang simpleng salamin ng iyong pagmamahal para sa pagkain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inihaw na keso. Ang panaginip ng inihaw na keso ay sumisimbolo sa ginhawa at kasiyahan. Maaaring ito ay tungkol sa iyong personal na buhay o karera. Kung pakiramdam mo ay nakulong ka sa isang mahirap na sitwasyon, ang inihaw na keso ay maaaring ang tanging pag-asa mo para sa kaligtasan.
Bilang kahalili, maaari ito maging isang senyales na nakakaramdam ka ng nostalgia para sa mas simpleng mga panahon. Ano man ang sitwasyon, malamang na ang panaginip ay nag-uudyok sa iyo na tignan na mabuti kung ano ang nagdudulot sa iyo ng kaligayahan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa keso ay maaaring tanda ng kasaganahan o kayamanan, kayamanan o kasaganahan, o pakiramdam na nakulong o nakakulong.